Nakaisang panalo kaagad ang Gilas Pilipinas sa Asian Games. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Kahit nagkalabo-labo ang lineup bago pa lumipad pa China, nakaisa agad ang Gilas Pilipinas sa una nilang laban kontra Bahrain sa 2023 Asian Games sa Hangzhou, China kahapon.
In the backcourt. Oh, this is what Brownlee does very well.
Sa first quarter, nagtansyahan muna ang dalawang koponan.
Isolation play and killing you with a drive.
2 points lang ang nilamang ng Gilas.
And it's going to be used a touch.
Pagpasok ng second quarter, unti-unti nang umalagwa ang ating mga pambato.
Sabi ni Kwame, I have a small fellow here.
Sa pagtatapos ng first half, natambakan na nila ang Bahrain 51-33.
Oh, I got a small fellow here. Dog. Play against when you want to learn.
Hindi na nilingon ng Gilas ang kalaban at namaga sa 34 points ang lamang nila sa second half. Panalo ang Gilas 85-55.
Newsome finally getting a three rating.
Tag 15 puntos ang inambag na CJ Perez at naturalized center Ange Kouame, habang 14 na puntos naman ang ginawa ni Justin Brownlee.
Nice pass.
Pag-amin naman ni Coach Tim Cone, sinadya niyang paglaruin ng sabay ang mga bagong pasok sa roster na sina CJ Perez, Arvin Tolentino, Chris Ross, Kevin Alas at Marcio Lassiter.
Kasi iba-iba.
We let them play together just so they have some more extended time executing and playing together and really getting a feel for what we're trying to do defensively, offensively, because they only came a few days ago.
This is where coming from. Yes, offensive.
Again, those are the guys that are going to decide how far we go, because we need depth in this kind of tournament.
Ngayong may panalo na, target pang maka-back-to-back ng Gilas kontra Jordan bukas bago nila tapusin ang kampanya sa Group C laban sa Thailand. Pasok na sa quarterfinals ng women's single event ang Pinay tennis star na si Alex Eala. Sunod niyang kalaban ang pambato ng Japan. Target ng 18-year-old tennis ace na makuha ang gold sa Asian Games para makakuha ng direct qualification sa 2024 Paris Olympics.
In the key moments, I was there and I held my ground. So I think that was the difference, and it gave me a lot of confidence and affected, I guess, the second set.
Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.